Morning guys. Mm, iyang giayo among talong na tumba sa hangin. Ka-harvest na kong talong diha para sud-an namo ba. Kani dar oh, kano naga iyang bunga oh ga sayad. Tuki na. Mm. Mabulok na. Mm. Tumba to dito. Mm. Ka-harvest na ko para sa among sud-an diha. Mm, na. Mm. So kasi hangin ga paw karon. Suka gabi. Ang ulan ganina oh. Tumba among talong dito. Tuka na lang oh. Ang talong dito. Oh. Okay bunga. Gasagayad pud iyang bunga guys. Oh. Sa yuta na manago na siya. Unsa na oh. Mabulok. Pusutokan na lang. Ay na. Hmm. Unsa na oh, gitukan kay na tumba. Sayang may mga bunga oh. Hmm. May mga bunga siya. Hmm. Ano pod oh. May mga bunga. Tukan. Hmm. Nani lang guys oh. Hmm. Sa inana lang na ang um, talong may mga bunga. Kana upan lang na guys, aman anam-anamon lang na siya mag iniguga, paasuhan, ipaaso, sunog-sunugon, di pud katong grabe kay bawal. Gani oh, nasunog-sunog ginagmay.
Mm-mm. Mm. Nangka. Tungga. Kana diya guys, oh. Hindi hinayan. Ang sili oh, bunga. Na, mahal kayong sili palit ito. Palit singko piso, mga lima lang kabuok silupin. Pulo. Wala na mi ano.
Ana lang ni mula ka?
Oo. Ano? Sulod na to kay maghikay. Okay na. Maghikay na ta. Pang akong bana sa gawas. Kay na. Hmm. Isla dito ba pa ko. Oh, tanak akong talong na harvest dito oh. Sus, kadako na gyud kuan. Unsa na oh. Hmm? Gaon na tong suko. Dako na jud. Hmm. Mo ni akong kuanon guys. Anong sud-anon mo? Hmm. Sud-anon.
A little longer than a few minutes later.
Eh, Thank you, Lord. Ah, hmm, dili jud ni siya oh. N E P jud ni siya sagol bugasan na. Kain tayo, maniud to ta. Nahimo lang ni duha na ron. Mga mga anak dili na mo dungan sa mua oy. Tulog pa. Say. Hmm. Kamot lang ko ah. Mama. Hmm.
Sili.
Mm. Ah, mo pa.
Yeah.
Mm. Mm. Kusog kay mo sili oh. Pula-pula na. Pero okay man sa heart.
Hmm.
Naman. Hmm? Hmm.
Hmm. Ano magbikol Express ta?
Mm.
Tukar mo.
Mm. Talong. Ay, di na matagtalong ano dahil. Kani. Ito may tambok, berry berry.
Hmm.
Ugma. No.
Hmm.
Tagsili. Papam ka, man na siyang sili. Di ba? Ang nakaapam, iyang almoranas magmut-ngut. Na.
Sa mo.
Oo, dili jud siya mupula na, dili jud siya pakaunog sili. Kung siya lang, okay, mukha mo na siya sili, lami man, pero ang iyang kuan.
Ano madugo panggil sa karon naman. Mas matando iya ba?
Oh, kay wala naman siya kag mga kontra. Wala naman.
Itong mga sa bugat di na.
Hindi na. No.
Pagka sa una, kay kuan, ano sa mahal sa bugat. Di man kay trabaho man gyud. Di man pwede mo dili. Baho basakan mo inom pa.
Inom. Pero nga na.
Kaya pa nabuhi.
Hmm. Si Brownie, wala pa natagaan.
Taga to ganin. Oh, page niya.
Unsa ikatag? Mga bawo, wala.
Gamay.
Hmm. Na, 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 mga bawo niya. Mga nagkauna. Kauna sa papa dito. Eh. Ya, tingog niya itasa.
Ako mata wala gada ko niya kuan.
Hmm.
Okay.
Gamay. Ano? Diet man kaka. Hmm. Diet man kaka.
Hmm.
Ano nag ka? Grabe, oh. Kana po kang kan.
Gamay lang.
Michael Michael na po ka. Bukan pag sa sili, oh. Lami man gyud, halang-halang kamukaon. Hmm.
Presko gulay.
Hmm. Lata.
Gata.
Dili, dili kwan.
Nya, dili pinat dili lang.
Dili Coco Mama.
Maong harvest.
Niyog jud. Lubi jud presko.
Kamu palita itong tanaw na mo ina pag-abot diri butong-butong nga.
Mm-mm.
Kuan na?
Unta jud na kay kanong lubi pila ka pansin mo kalan kay makagata ka.
Baho na. Pero man siya mamunga na po ng daghan niya. Kabunga na sa to.
Dahil na babulak.
Ano eh, tuy-tuy.
Hmm, dahil sa taas.
Hmm. Sino na siya mga hulog.
Ako sa kinahanungan.
Mm.
Hanungan sa kuan. Nabana.
Busog na. Ang talong ganina akong gi-harvest man. Gikata na nako guys. Kay kuan naman sige na magtorta, gisa, salad, o lay na pod gigataan na pod lami man. Gisabawan og espesong gata na, lami kaayo, dala na lang. Mm.
Wa gibaling halang.
Mm, sa gata.
Wala wala halang.
Espeso. Mahimo siya dili kay siya murag tamis-tamis sa tungod sa gata no. Mm. Mm. So, kung wala kay kuan, daga patag pananggi na na.
Hmm.
Na. Tag-ulan-ulan na na. Di naman ko magluto niya. Sudan na anay inununa na apay kuan na ah.
Hmm. Kadaghan na. Nabot pa ng pamahaw.
Di na. Kana kana sa imong mga kolesterol. Pero dili na makakatong sa una nga kuan. Tambok kaayo.
Ang tabo kayo.
Mm, imong tiyan gamay. Gamayon lang na imong tiyan. Mm. Kada buntag dar inom kay ni tubig. Wala pa unod imong tiyan.
Alam ko no.
Mm. Ini tubig kada buntag nagmata nimo. Wala day tampalit yun day ka kuan ma thermos para pagka og hap magahapon magabi iinit sa uling imubos thermos para kung mabuntag dili na mag-init-init.
Termos. Importante ba rin na tamang init? Hmm.
Palit ni thermos guys. Bye-bye na guys. Salamat sa pagtan-aw ninyo sa among video. Kinsa may nananaw. Kinsa di ganahan, okay lang pod.
Bye-bye guys. Bye-bye.
Bye-bye na guys. Suportaran niyo, please subscribe guys sa among channel.
Salamat.